Magandang umaga po sa inyong lahat. <clears throat> Maayong buntag kaninyong tanan. Flex ko lang yung aking laging dinadaanan dito sa aking pagja-jogging, mga amiga. Ayan, mainit na. Hindi ako nag-jogging ngayon. Ayan, may nagja-jogging. Hindi ako nag-jogging. Ayan. Flex ko lang yung dinadaanan ko. Ayan. Dito lang ako nagja-jogging sa gilid. Ayan. Dito lang sa gilid pag ako nagja-jogging kasi may ano sa pag may dumadaan mga sasakyan, mga amiga. Maingay pag <laughs> may dumadaan na mga ano. Ayan. Oh. May nagja-jogging, may naglalakad, ganyan lang. Lakad-lakad lang sila hanggang dito sa kanto. Diretso hanggang ano, diretso hanggang doon. Harang ko lang yung cellphone sa mukha ko. Ayan. Kasi mainit na. Ayan. May mga nagja-jogging, no? Lakad lang. Ayan. Sa gilid, sa gilid lang ako. Kasi pagka ganitong ano, ang ano lang ito, walang gaanong mga sasakyan pagdating ng linggo. Ayan. Pagdating ng linggo, walang ano, mga amiga. Pero pag ganito sa Sabado, meron pa rin. Ayan, may mga nagja-jogging. Kaya ngayon maglalakad lang ako. Ayan yung aking anak dumarating galing sa Pasig, mga amiga. Ay, hindi pa. Kala ko mga anak ko. Iba pala yun, mga naka-e-bike. Ayan, oh, malawak ang pag-aanuhan dito, joggingan. Kailangan sa gilid ka lang, gawa nung ano, yan, oh. May mga sasakyan din na mga puro mga nakamotor. Motor, kotse, yan ang ano lang dumadaan dito. Ayan. Oh. Minsan dito lang ako sa gilid, ayan, yung nakikita nyo, ayan, diretso lang ako, mga amiga. Ayan, sa mga ano sa akin, sa mga followers po, mga amiga, ayan, dito po ako nagja-jogging sa umaga. Ngayon hindi ako nag-jogging, lakad lang ako. Ayan, kasi pakita ko yung dinadaanan ko, mga amiga.
Ayan, habang ako'y ano, maganda dito pag naglakad lang, kailangan maganda sa umaga mga amiga, jogging. Ayan. Dito po ito sa loob ng DMCI mga amiga. Malawak to dito. Sa susunod, baka yan, oh, may ginagawang ano, may ginagawa silang building, baka sa susunod, ano na yan, yung gawa na yan. Makikita niyo yun pagka ako dito nagtrabaho ulit. Pag dito pa ako napasok, ayan. Makikita niyo yun pagka ibinalag ko uli. <laughs> Ayan po. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood nito. Ayan, ito po yung aking dinadaanan. Mainit na po, oh. Ano, ang init. Grabe. Aga-aga pa lang. Wala pa pong alas 7. Wala pang 7 mga amiga. Init na siya. Ano? Ayan, lakad lang ako kasi hindi na ako nagpahatid para makapag-exercise na rin, para lakad-lakad, mas maganda sa umaga maglakad. Sa hapon, ayan, nasusundo naman ako minsan. Ayan. Malawak po ito rito mga amiga. Ayan. Ayan. Hanggang dito na lamang. Marami pong salamat. Bye-bye. <laughs>